Nandito na po tayo ngayon sa matandang bahay ng pamilya ng Rojas. Dito po nag-umpisa yung ating pabukang puso. Konting kaalaman lang po. Alam niyo po ba, ang nakaisip nito ay ang kanilang magulang na si Valentin Rojas. Ito po ay nag-umpisa pa noong 1924. Pero po nung panahon ng Hapon, nanganib yung mga Hapon pagka lalagay sila ng mga ganito. Ang isip ng mga Hapon, revolusyon. Kaya po ito ay natigil noong World War II. Subalit, sa kanyang panaginip, siya ay dinalaw para gawin uli ang ating pabukang puso. Noong 1974, inumpisa niya gawin at natapos ito noong 1975. Kaya noong March 19, 1975, naumpisahan uli ang pag-celebrate ng Pabukang Puso alay sa ating mahal na patron ng San Jose, Esposo ni Maria, dito sa Panasahan. At ito ay 50 years nang sineselebrate ngayong araw na ito. Ito pong Pabukang Puso natin ay inspired ng puso ng saging. Dahil po siya ay patulis. Pakita ko ulit sa inyo yung framework niya. Oh. Kawayan yan eh. Kawayan na merong mga lubid.
Yan ang 50 years. Kawayan na yan.
Nice to know. That's the video natin. Share nyo rin. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!